So ayan guys, magandang umaga po sa ating lahat. Dito po tayo ngayon sa Upper Farm. Ayan na po guys yung ating mga alagang baboy dito sa Upper Farm. So nagpakain po tayo. Saktong-saktong litsonin guys yung kalaki ng mga baboy dito. Ayan. Ito po yung 24 na baboy dito sa Upper Farm. So dito tayo guys, inuna natin sa pagpakain sa ating mga alagang baboy. Tapos bababa ako doon sa lower farm, doon sa malalaki na na baboy at saka doon sa mga inahin. Ayan. So ayan guys, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, update ko po kayo guys sa mga inahin namin dito. At bago po tayo magsimula, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, ako nga pala si Dionel, ang Magbababoy Mixvlog. Huwag niyo pong kalimutan guys mag-like, mag-share, at paki-subscribe na din po at pakipindot na din po yung ating notification bell para updated po tayo sa gagawin nating mga video. So yan po guys, ay ito na po yung ating mga inahin. Bali may buntis na naman yung mga inahin natin dito. Ito po ay kung mapapansin po ninyo, ayan oh, medyo malaki-laki na po guys yung kanyang tiyan. Bali mga February yata ito guys mga anak. So yun po yung nakaano ko, nakalagay sa petsa. Yan. So dito naman guys ay hindi pa po ito, hindi pa po naglalandi. Medyo matagal-tagal na din guys ay hindi pa naglalandi itong isang inahin natin na number ng 887. Hindi natin alam kung bakit. At saka dito naman sa kabila ay 895. Ganun din. Hindi pa naglalandi. Baka ngayong paparating na kabilugan ng buwan ay baka maglandi ito. Yan. Tapos dito naman sa kabila ay nagsampahan na po ito guys. Yan. So di pa po natin malaman kung buntis ba ito. 862.
Pero tapos na po ito guys masampahan. Tapos dito naman ay buntis na din ito guys. Number 893. Ayan. So manganganak po ito guys ngayong January 2024. Ayan. So ito yung panguna na manganganak. Tapos ito naman ay nasampahan din ito. Ay isang araw lang yung lagpas dun sa kabila. Sampahan din ito guys. So hindi pa po din natin ma-confirm na buntis. Ayan. Tapos dito naman hindi din guys naglalandi. Ayan. 8-9 to. Hindi pa rin naglalandi guys. At saka ito naman guys ay hindi napuruhan guys. Ayan. Dapat ay ngayong buwan na ito ay ito dapat yung kanyang panganakan. Kaso wala, hindi yata buntis. Maliit yung tiyan. Tapos hindi naman guys nagpapakita ng sign. Kung hindi siya nagpapakita ng sign para maglandi. So hindi natin alam kung anong pwede gawin dito. Pwede katayin. Saka dito naman ay yung nanganak guys. Bali dalawa na lang guys yung kanyang biik. Ayan o. Namatay yung iba, yung ibang biik. Saka dito naman ay hindi pa naglalandi. Bali yung anak niya ay ito yung apat. Bali yung nandito guys ay lima, kaso namatay yung isang biik. Ay hindi nga namatay, kinatay ko na lang kasi ay hindi mabubuhay. May kapansanan kasi nun. Kaya dinispatch na lang natin guys. Ayan, bali apat sila. So problema pa yan ay yung lalagyan nila habang palaki ay hindi pwede sa kanila dyan. Kailangan may ano po, may lalagyan. Saka kailangan din Turuan natin guys yung papalit sa akin dito. Kasi kung napanood ninyo yung aking isang channel ay yung aking isang vlog na nag-ano ako ng kamuting kahoy. Ito po si Cardo guys, ayan. So may papalit sa akin guys kasi magpapahinga muna tayo guys sa pag-aalaga ng baboy. 7 taon, halos 7 taon tayo nag-alaga dito. So yung purpose ko po guys na pag ano dito ay kailangan ko din magpahinga. Kailangan ko din magpahinga ng, at saka kailangan ko din alagaan yung health ko, ayan. So expose na kasi guys dito sa mga baboy, sa mga amoy ng baboy, kaya kailangan ko din guys magpahinga. So yung pag-alis ko dito ay walang problema guys. Yung akin lang po ay gusto ko talaga magpahinga muna sa amoy ng baboy. Eh, may papalit naman dito sa akin. Bago ako umalis ay tuturuan ko muna. Bali hanggang ngayon buwan na lang po ako guys. Ngayong December, pag January 2024 ay may papalit na sa akin dito. Ayan. Saka dito naman guys ay talagang kailangan talaga dito magbawas ng isang inahin o kaya dalawa. Kasi napakasikip kasi sa kanila. Yan. Ang problema ko dito guys, pag lumandi ito, ayan, pag lumandi ito, isaan ko papadaanin? Pag palabas sa kanya. Eh, walang daanan dito. Isa lang yung daanan. Diyan lang. Eh, pag lumandi ito, tatanggalin itong harang na ito. Kaso, pag tinanggal ito, ay maglalaban-laban yan guys. Silang tatlo. Magkakagat-kagatan yan. Mag-aaway-away yan guys. Kaya, kailangan talaga guys ng kulungan na paglalagyan dito sa ating mga inahin. Yan, sana ay mapansin ng ating amo na hindi maganda sa kanila dito. Sayang kasi guys, pakain tayo ng pakain tapos hindi naman tayo binibigyan ng magandang biik. Eh, may ano na nga ng inahin ay ito nga ay 13 yung kanyang anak, kaso ay dahil sa stress guys, yung mga biik ay namamatay doon sa loob ng tiyan. Paglalabas naman yung mga biik ay mga taktak na yung kanilang pusod.
So kailangan ng lalagyan na maganda.